Hey, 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 mga kabahaw! For today's uh, walang edit-edit na video is I'm going to show you the lake na malapit lang dito sa bahay. Itong lake na ito is uh, five minutes walk from the house. Kasi marami kaming lake dito, kaya lang kailangan nang i-drive ng ano, mga siguro mga ten minutes drive or di kaya twenty minutes drive. Pero within the area pa din, pero medyo malayo. So ito lang yung lake na malaki na pinakamalapit sa amin. So anyway, itong lake na ito mga kabahaw is malaking naitulong ito noong ako ay bagong dating pa lang dito sa Jamaica. Kasi syempre pag bagong dating ka sa Amerika is ano, lungkot-lungkutan ang peg mo, 'di ba? Kasi mamimiss mo talaga yung Pilipinas. Kaya tuwing umaga, uh, dito ako pumupunta kasi nung bagong dating ako dito, tinor ako ng asawa ko at saka nilibot, uh, tinor niya nga ako, nilibot niya ako kung saan dapat pumunta, ganyan-ganyan. <laughs> So, nung time na yun, hindi pa ako marunong mag-drive ng golf cart namin na ganyan. So, ang ginagawa ko is walking lang talaga everyday. So, anyway, nung nasa Pilipinas pa ako nga pala, marami nagsasabi sa akin na ano, lalo na mga katrabaho ko na ano, kasi alam nilang ano, para papunta na ako dito. So, sabi nila na pagdating mo sa Amerika, Carol, iyak-iyak ka talaga kasi mamimiss mo yung Pilipinas. Sabi ko, okay, tingnan natin. Ngayon, nung dumating na ako dito sa Amerika, hindi naman ako dumating sa point na mag-iyak-iyak. Uy, syempre, syempre nalulungkot ako, nalulungkot ako kasi namimiss ko yung pamilya ko. Pero sa ngayon naman kasi is high-tech na tayo, pwede na tayong tumawag sa pamilya natin ng anytime, kahit ilang beses pa sa isang araw. 'Di ba? Kaya hindi talaga po, po dumating sa point na ako ay nag-iyak-iyak dito pagdating ko. Kasi, sus Mariosep, imbis na iiyak mo, no, magpasalamat ka na lang dahil dito ka dinala ng kapalaran na ubod ng ganda na lugar. Sus Mariosep, ito oh. O, di ba ang ganda, puro kahoy. Tapos may lake pa yan doon sa kabila. So kabila ang lake ito. Dito kami sa gitna. So yan, yung mga chair na yan, mga upuan na yan. Diyan ako umuupo, nag-iimot. Basta parang inuubos ko lang yung oras ko. Kasi nung time na bagong dating ako dito, syempre hindi pa naman ako pwede mag-work. Kasi pinaprocess pa yung working permit ko. Kaya wala akong ginawa dito kundi mag-walking, mag-walking ng mag-walking. Ma- mapaumaga, mapahapon, nagwo-walking talaga ako. Kasi ang ganda eh, hindi ka mapapagod mag-walking dito kasi maraming puno, maraming puno, hindi siya mainit kasi maraming puno. Dito lang banda kasi walang puno masyado. Pero all in all, ito mo, kahit doon banda pa yan, doon bandang lugar na yan, pwede rin puntahan yan kasi kabilang ano lang yan, nandun yung pinaka-main na mga gazebo, ganyan, may mga picnic area doon. So ako, hindi na ako para mag-iyak-iyak pa noon nung pagdating ko dito kasi ano eh, Nagpasalamat pa nga ako kasi, ay nako, ang ganda-ganda ng lugar na, na napuntahan ko. Ngayon, medyo tahimik dito kasi, ano ngayon eh, Monday, weekdays. Pero pag mga weekend to, maraming mga golf cart dito, parang nagpa-parade. Paparade yung mga golf cart dito, mga teenager, teenager, mga teenager, ganyan. So anyway, so yun lang mga kabaho, pag, kam, pag kayo, pag kamo, Bisaya man kaday oy. So pag kayo, pagka pumunta ng ibang bansa, dapat maging prepare talaga kayo. Ako kasi prepare na talaga ako nung bago ako pumunta dito kasi prepare na talaga ako. Hinanda ko na talaga yung sarili ko na malalayo talaga ako sa pamilya ko. Kaya lang, syempre dito, dito ako nakahanap ng mapangasawa, kaya wala akong ano, wala akong choice kundi i-prepare yung sarili ko. Eh, sa awa naman ni Lord, that was six years ago, hindi ko talaga naranasan yung maging homesick. Hindi talaga. <clears throat>
Du lapai į viršų, nes mes čia šnekėjom po vieną.
Na-homesick ako pam- <laughs> paminsan. Lalo na yung ano, yung mga food. Yung food. Suplado naman yun eh, masyado. So, lalo na yung namimiss ko sa Pilipinas, bukod sa pamilya ko is yung food talaga natin, yung food kasi ayaw ko yung food nila dito. So anyway, may mga Asian store naman dito kaya hindi ako masyadong nalungkot. So anyway, mga kabahaw kong uh, walang edit-edit na video na ito, hanggang dito na lang muna ako at itutuloy ko yung aking kwento sa next kong mga video. At dahil walang edit-edit tong uh, video ko na ito is spontaneous lang ito, random videos lang ito kasi hindi nga ako marunong mag-edit. Tinatry ko lang na mag ano na mga videos dito kasi sayang, sayang. Nanghinayang ako sa view ba? Kaya ganyan. So anyway, ang masasabi ko lang sa sa sa, sa inyong lahat kung saan mang abuti ng uh, kung saan man umabot itong video ko na ito is ang masasabi ko na kahit saang lupalop, oh ayan oh, ayan oh, di ba? Kahit saang lupalop ka man dalhin ng kapalaran, huwag mong kalimutan na kung sino ka, kung ano ka, ay yun ka. Okay, that's it for today. See you on the next one and sunod na pod.